Rescue operation sa Davao de Oro dahil sa naganap na landslide, nagpapatuloy.
Pitong bangkay ang narecover sa nagpapatuloy na rescue operations sa naganap na landslide sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Batay sa huling ulat ng Maco Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kahapon, aabot sa tatlumpu't isa katao ang sugatan habang apatnapu't walo ang nananatiling nawawala. Ayon naman sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, aabot sa seven hundred fifty-eight families ang pansamantalang nanunuluyan sa mga evacuation center. Matatanda ang nailigtas ng rescue teams ang apatnapu't limang biktima mula sa walumpu't anim na empleyado ng Apex Mining na inisyal na iniulat na natrap ng landslide. Sa ngayon, nagpapatuloy ang rescue operation ng ilang government agency at rescue teams sa naturang probinsya. At yan ang News Scoop. Ako si Haya Ludovico, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.